Good day, good day guys. Nandito naman po tayo ngayon sa Plaza ng Bangued. Eh, iikot ko kayo dito sa Plaza ng Bangued. Ang Plaza ng Bangued ay nasa kaliwang bahagi ko. Ah, tara, ikot tayo. Gamit natin tong motor natin. Galing tayo sa kanang bahagi, ngayon nasa kaliwang, ay nasa ano na tayo. Yan yung kaliwa ko, yan po ang Plaza ng Bangued. Eh, papay, papakita ko lang po sa inyo, ikutin lang natin yung buong plaza. Ay, makikita nyo naman sa bandang kaliwa ko. Yan, sa kaliwa ko, yan, mga yan. May covered court. Yan, may mga naglalaro ng volleyball. Motor po ang gamit natin guys para ano, hindi po tayo naglalakad. Ah, may pakita ang plaza ng Bangued. May police station. <clears throat> Dito tayo ulit liligo. May mga bilihan din ng mga may mga bilihan din ng mga merienda dito guys, yan oh. Ayan oh. Mga prutas, merienda yan oh, mga prito. Yan. Ano po ang plaza ng Bangued? Ah, balik tayo dun sa pinanggalingan natin. Ito, dito tayo nagsimula kanina guys. Yan ang kabuuan ng pag-ikot natin ng plaza ng Bangued. Yan, tuloy lang natin. Total na ipakita ko na yung plaza ng Bangued. Kanan naman tayo. Kaliwa ka tayo kanina eh. I'm on my way go home. Guys, pauwi na tayo. Pauwi na pala ako. Pakita ko naman sa inyo yung ano, ah, mga dinadaanan ko sa Zone seven. Kanan tayo dito.
Medyo ano natin. Tapos kaliwa na naman po. Pasok tayo ng Zone seven, Bangued. Ah, paano na tayo ng Zone seven, Bangued? Yan na po ang Zone seven. Dito na tayo ngayon. May mga ano din dito, may mga business establishment dito gaya ng, ayan, dadaanan natin Shakey's. Shakey's yan dito sa harap niya. Pakita ko lang po, tigil tayo. Papaharap ko. Yan po ang Shakey's. Tuloy po natin. Ah, diretso na naman tayo. May mga chooks to go sa kanan mo. Yan, mga bilihan ng mga ano, mga ulam, ganun. Yan. Then, hospital, Saint James Hospital. Tapos may mga groceries. Dito may mga <coughs> may bilihan ng motor kay Servico. Yan, approaching tayo. Yan ang kay Servico. At katabi nito ay may Andok's Lechon. Yan. Tatapat mo. Yan na po ang Andok's Lechon. Dito na lang po tayo mag-end, guys. At good day and salamat sa panonood. Good day, good day lang po tayo at magandang buhay.